Dear D J Cory, ginpili ko ang sala, kay diri ako nalipay. Palangga ta ka, pero hindi ko siya mabayaan, tungod madamo ang masakitan. Amo na ang mga linya nga permi niya nga ginahambal sa akon. Ako gali si Chubz. Kag gusto ko man i-share ang akon nga istorya sa inyo. By the way, D J Cory, follower mo gid ako sa Facebook. Kamag-an sang dating mo. Nalingaw ako sa imo. Itago lang ako sa ngalan nga Chubz, twenty-seven years old, single. Year twenty sixteen, sang nagsulod ako sa isa ka factory, operator ako didto. Hasta nga may nakilala ako nga lalaki didto nga itago ta sa ngalan nga D J. Three months pa lang ako sa company nga ato sang nangin kami. Yes, D J Cory, nangin kami. Maayo nga lalaki si D J. Wala siya bisyo kag uh, pareho kami nga Kristiyano. Hasta nga, nakilala ko si Nuki. Year twenty seventeen na to. Workmate ko or ka-workmate man namon siya. Gin-add niya ako sa Facebook kag gin-send sa akon ang picture namon. Nagpicture siya abi sa akon. Actually, sa amon nga, tat- nga tatlo sang tropa niya. Request lang ko na sang tropa niya. Kag umpisa sadto, naga-chat na kami permi. And one time, may nag-add sa akon nga dummy account. Siyempre ako, wala ko man gina-accept dayon kay dummy account mo. Tapos nagpakilala siya nga si Noki ni, hambal ya, pa-accept man bi. Kag gin-accept ko man. Kag wala ako maghuna-huna nga didto gali magaumpisa ang tanan. So yes, pero may na kami naga-chat. Balaan man ni D J nga naga-chat kami sadto ni Nuki, kag okay lang man sa iya. Kilala niya man kuno si Nuki eh, nga friendly kag pala istorya. Gani ginpadayon ko ang pag-chat. Hasta nga nabatyagan ko na lang sa kaugalingon ko nga naanad na ako nga kaistorya siya. Kag uh, isa ka adlaw, nag-ako siya sa akon nga crush niya ko. By the way, may girlfriend man siya. Gani hambal ko, sala ni. Umpisa sadto, ginlikawan ko na siya. <laughs> So, na-notice niya ang paglikaw ko sa iya, gani naghimo siya sang way para makaistorya kami nga duha. Like kung kaisa, tropa niya nga tawag sa akon, tapos ang ending, siya gali ang maistorya sa akon. Hmm. Abi ko makaya ko nga hindi ko siya pag-istoryahon. Abi ko wala lang to tanan.
Nagligad ang mga inadlaw, D J Cory, kag nanghagad siya nga maglagaw. Wala man ako nagbalibad tungod wala man abi kami nagalagaw sang boyfriend ko nga si D J eh. Daw magtropa lang gid abi kami nga duha. Gusto ko man tani ma-experience ang ginalagaw ako sang boyfriend ko o kung gina-date. Pila ka beses na kami nga naglagaw ni Nuki, D J. Kag halos nalibot na namon ang bilog nga Iloilo <laughs> nga wala mabalaan sa mga partners namon. Pila ka beses ko man nga gin, uh, tilawan, nga likawan siya, pero lain gid ya. Siya ang type nga mamiss mo gid ang company niya. The way mag-treat siya sa akon, ka-sweet sa iya, kag baskog ang iyang sense of humor. Gani nangin marupok ako. Balaan ko nga madamo na ang mainit ang ulo sa akon subong. Kag naintindihan ko man sila. Tungod bisan ako mismo nainit man ako sa kaugalingon ko. Kung gaaway kami sang boyfriend ko o kung nagasumbod ako sa iya, gusto ko lang magpalayo kag mag-rides upod si Nuki. Kag samtang nagadugay ang pag-spend time namon sa isa kag isa, wala namon manotice nga pareho na gali kami nga nagakahulog sa isa kag isa. Gani isang twenty nineteen, nag-decide ako nga likawan na gid siya. Nag-focus na lang ako sa boyfriend ko. November twenty nineteen, sa mabalaan ko nga nagabusong ako. Nalipay gid ako sadto kay maka, ma, magkaka-baby na kami sang boyfriend ko. Yes, D J Cory, sa boyfriend ko ang ginbusong ko. Tungod wala man sang may nagakatabo sa amon ni Nuki. Bisan pila ka tuig man kami nga nagagwa. Gentleman siya, gani sobrang salig ko sa iya. Sang nabalaan sang boyfriend ko nga nagabusong ako kag medyo delikado ang pagdala ko. Rason nga ginpabedrest ako sang O B ko. Nakita ko man ang pagbag-o sa boyfriend ko. Nangin caring siya, kag ginabakla niya kami sang needs namo ni baby. Gani mas ginpalangga ko pa gid siya sang sobra. December twenty nineteen, nagabot ang pinakamasakit nga adlaw sa kabuhi ko. December one, sang sobra nga nagpalanakit ang puson ko. Sang gin-check ko ang underwear ko, nakita ko nga may naga, may nagwa nga medyo brownie sa akon. Grabing hibi ko. Ara sa work ang boyfriend ko, gani dali-dali ako or dali-dali ko siya nga gintawgan kag ginpapuli. Gindalagan niya ako sa ospital pero ang hambal sa amon sang nurse didto, kung makaya ko pa, hulaton namon anay ang O B ko. Wala abi sang O B sadto kay gabi na. Kaya ko pa man, kag wala pa man dugo that time. Gani nagpauli kami, kag nag-observe sa situation ko. Pagkaaga, nakabugtaw na lang ko sa sobra nga sakit. Sakit-sakit gid ya sang puson ko. Daw sobra pa sa dysmenorrhea.
Kag sang gin-check ko liwat ang panty ko, didto na nagtulo ang luha ko. Nagspotting na ko, D J Cory. Gindalagan na namon or gindalagan na naman ako ni D J sa ospital. Kag didto, gin-check ako sang doktor kag ginhambalan nga wala nang baby namon. Naguba gid ang kalibutan ko. Si baby patani ang nakita ko nga mangin foundation sa relationship namon ni D J. Tungod feeling ko nagstay siya tungod sa baby namon. Pero nadula pa siya. Temprano pa kami. Temprano niya pa kami ginbayaan. Madamo sang nagsimpatya sa akon kag isa na didto si Nuki. Yes, D J Cory, nag-communicate na naman kami liwat ni Nuki. Pero wala kami nagakita ay sadto. Nag-chat na siya gamit ang matuod-tuod niya nga account. Abi ko, matapos na ang sakit nga nabatyagan ko sa pagkadula ni baby, pero nadugangan pagali. November twenty twenty-one, nag-break kami ni D J tungod sa isa ka babayi. Ginhaboy niya lang ang five years namon nga relasyon. Nangin toxic kami, kag akuon ko may sala man ko. To make the story short, January twenty twenty-two, nag-resign ako sa company nga ginaobrahan ko sadto, kung diin man ang ex ko kag ang bag-o niya. Bag-o niya nga jowa nag-obra. Tungod hindi ko sila kaya makita. Ako na lang ang naglikaw. Abi ko makalikaw man ako kay Nuki pero nagsala ako. Mas nangin masami pagid ang pagkitaay namon tungod single na ko. Mas madali pa para sa akon ang mag-upod sa iya. Anytime nga hagaron niya ako. Mas nangin close ako sa iya. Yes, balaan ko nga sala tungod may girlfriend siya. Balaan ko man nga hindi niya, hindi niya ko deserve, pero amo gid na siguro, no? Mabudlay kung ikaw nang ara sa sitwasyon. Nasundan pa ang pagkitaay namon November twenty twenty-two, sang uh, magkitaay kami liwat. Nalipay gid ko kung nagakitaay kami ni Nuki. Bilog ang adlaw ko. Or <laughs> kompleto ng adlaw ko, basta updanay kami. Bilog nga adlaw, nagatambay kami kung diin-diin. One time, nalabutan kami tungang gabi. Nagaulan man sadto, gani nag-try uh, kami sa lugar kung diin never pa namo nasudlan. Mm. Yes, D J Cory. Sa umpisa, hindi ko gusto. Kay balaan ko man kung magsulod kami didto, may matabo gid nga hindi manami, pero nangisog ko. Gani nagpasugot na lang ako. Gusto ko lang nga mangin happy sang gabi nga to. Pero may ko ginhambal sa iya nga kung updanay kami, let's make the most Let's make the most sa time ta, kay basi last na lang ni. Tungod hindi namon mapaktan kung anong mga matabo sa madason nga mga inadlaw. Basta malipayon lang ako, kag daw nalipatan ko ya ang tanan-tanan ko nga problema kung upod ko siya.
Pagsulod namon sa kwarto nga to, kaladlawan kay daw ignorante pa ko. Sa tuod lang, first time ko magsulod sa amo to nga lugar. So nagtoothbrush na kami, tapos naghigda, nagkupo kami sa isa kag isa samtang nagaistorya sa mga bagay-bagay. Hinali niya lang ako ginhalukan. Daw may kuryente nga naglatay sa bilog ko nga kalawasan. Sa sulod sa almost five years namon nga lagaw-lagaw, first time niya ako ang ginhalukan kag nagbalos man ako sang halok. Kag nakahambal ako sa iya sang, kahumok gali sang bibig mo. Kag nagyuhom ako. Nagsabat siya sang, kanami gali sa imo maghalok. Uy. Kag naghalukanay kami liwat. Ginkilig gid ako sa pag-uyat niya sang guya ko. Kag ang kamot niya naglakat panaog sa dughan ko. Kag ginpabayaan ko siya nga himuon ato. Samtang padayon kami nga nagahalukanay kag didto natapos ang gabi nga ato. Oo, D J Cory. Hasta didto lang ang tanan. Kag wala ko ginpalabot sa punto nga kinahanglan ko na ubahon ang panty ko. Hindi ko na kaya. Labi na gid nga wala man ako assurance sa iya, bisan pila ka tuig na kami nga nagakitaay. Mapati man kamo kung hindi. Pero sa upper part lang sang body ko ang naangkon ni Nuki sang gabi nga ato. Siyempre, hindi ko kaya nga may matabo sa amon nga maglapaw pa didto kay ginapaminsar ko man ang kaugalingon ko kag ang girlfriend niya. Naghibi ako after natabo ato. Happy ako kay upod ko siya pero may kasubo sa dughan ko tungod ginapabayaan ko lang ang kaugalingon ko nga mangin option lang. Nga hindi niya ko kaya pilion. Gindulong niya ko puli kag pag-abot ko sa balay tulala ako kag wala sa kaugalingon ko. Damo sa nagadalagan sa pinsar ko. Nahimo ko to? Ako to? Sang una, akig ako sa babae nga involved sa amon sang ex ko, pero mas lala pagali ako sa iya. Akig ako sa kaugalingon ko tungod wala ko kabalo kung anong himuon ko. Sa subong, wala ko kabalo kung anong ihambal sa iya. Wala pa kami nakakita ay umpisa sang natabo ato. Feeling ko daw kahigko sa akon nga klase sang babayi. Hambal ko sa kaugalingon ko, gwapa ka man. May mga lalaki man nga nagakagusto sa imo, pero nga siya gid. Siya nga may girlfriend. Siya nga hindi mo deserve. Yes, D J Cory, nagahigda lang ako sa mga oras nga ato kag nagatulo ang luha ko. Wala ko kabalo kung paano ko tadlungon ang sala nga naobra ko.
Sa mga makalantaw sa mga istorya ko subong, sige, deserve ko man kung kalaway sang panulok niyo sa akon. Wala lang gid ako sang may masugidan sang problema ko subong. Bisan isa sa mga friends ko, wala ako sang may ginhambalan. Sino man biyang mangin proud nga kabit ka. Taas ang ila panulok sa akon kag hindi ko kaya akuon sa ila nga nagpatol ako sa may karelasyon nga lalaki. Balaan ko man kung anong insakto kag hindi, pero mas ginpili ko man gihapon ang sala tungod diri ko yan nalipay. Balaan ko man nga sa umpisa lang ang kalipay kung sala ang ginahimo mo. Gani sa mga viewers, tani hindi kamo mag-ilog sa akon. Permi nyo pilion kung anong insakto. Tungod, dira nyo lang mabatsyagan ang matuod-tuod nga kalipay. Deserve nyo ang tawo nga kaya kamo palanggaon kag ipabugal sa bilog nga kalibutan. Salamat gid, D J Cory, tani mabasa mo ang akon nga sulat. Love, Chubz.